Hey guys, good morning. Ngayong umagang ito, tayo po ay magluluto ng skinless na longganisa. Ito po ang ulam ngayong tanghali. Walang maisip. Simpleng ulam lang, mga guys. Kailangan lutuin natin maigi. Kasi karne ito eh. So, simpleng ulam lang mga kapatid. Mga guys, shout out sa mga guys. Relate ba kayo sa ulam na ito? Ako relate na relate ako. Simpleng ulam lang. Ayan po. Konti na lang, maluluto na. Sa ganitong bagay na ulam, masaya na ako. Kasi hindi naman tayo mayaman para mag-ulam ng masasarap. So, simple lang mga kapatid. So, ayan. Ahonin na natin. So, ito na po. Ito na po ang aming ulam, longganisa, skinless, tanghaliang tapat. Thank you guys. Salamat.